Star FM.
Star Ano presents PayoNiMarino, hosted by Star DJ IvownAdarna with Star DJ John Marino, only here on Star FM.
Oras na para ikaw ay mapayuhan. Kung hindi ka magtatanda, bakya ang aabutin mo sa kanya.
John Marino, are you my daddy?
Isa na naman po magandang, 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 magandang gabi, Metro and Mega Manila. Kamusta kayong lahat, mga ka-Star Nation? At syempre, eto na naman po tayo, sama-sama na naman hanggang matapos po ang ating pong payuhan ngayong gabing ito. <laughs> At kumusta po kayong lahat? Sana po ay maging okay kayo, maging maayos ang gabi po ninyo, at maging maganda. Ayan ang inyong pong pamamahinga, pansamantala. You know? And, well, speaking of pansamantala, aban ako, eto na naman mga ka-Star Nation, ano? Magbuboto na naman tayo pansamantala ng mga leader. Kasi every ano na lang naman yan eh, palit-palitan lang naman yan eh, kaya pansamantala. Pero yung mga talagang gustong kumapit sa kanilang mga posisyon, ayun na yung pansamantagal. <laughs> Well, napapanahon po ang ating pong pag-uusapan ngayong gabing ito. Sapagkat itong si Kenny ng Ortigas, aba, kapitbahay, saan ka rito sa Ortigas, ha? <laughs> Okay, at magkita-kita tayo. Ayun, si Kenny ng Ortigas, Pasig City. Ito po kasi yung tanong ho niya, mga ka-Star Nation, ano? Actually, yung mga kaibigan daw niya ay nagagalit na sa kanya. Dahil, ayan, wala raw kasi siyang pinapanigang politika. Pero sa kanila kasi, okay, ang weak daw niya. Weak ni Kenny. Dahil wala siyang, walang, kiber lang pagdating sa politics. <laughs> And, well, para din kay Kenny, it's nothing personal naman. Ayan. Pero ang sabi niya is, mahal daw niya ang Pilipinas. Yung, pero, hindi naman siguro kailangang may ikampanya akong politiko o maging vocal daw siya about sa kung sino ang iboboto niya? And ano daw po ba ang dapat niyang sabihin sa kanila? Well, Kenny, <laughs> mi Kenny, mangantamo, okay? Ang sasabihin, deadmahin mo na lang kasi kung magsasalita ka, it's just useless. Oh, para saan pa? At maglitanya ka sa mga kaibigan mo. Di ba? I mean, ewan ko ba, bakit napakaraming tao ang engaged na engaged ngayon pagdating po sa politika. Pero after all the smoke, wala na naman. Ganun na naman. Balik na naman sa normal. Maghihirap na naman tayo. Balik na naman sa normal. Yung mga pinangako nila, parang may nangyayari ba? O, ganun lang kasimple ho yun. At syempre, Kenny, ang para sa akin lang, ano, mas maganda maging silensyo ka na lang. Okay? Yun yun. Hindi mo naman kailangang mag-explain sa kanila kung bakit eh. Hindi mo naman kailangan na mag-explain sa kanila. Kumbaga, bakit wala or bakit hindi ka man lang engaged na engaged sa mga politicians. Good thing, ha? I salute you, Kenny, sa sinabi mo na mahal mo naman pala ang Pilipinas. Yun ang sinasabi ko rin always, mga ka-Star Nation. Okay? Huwag kayong, ulitin ko, huwag kayong maging panatiko sa mga politicians na yan. Because they come and go. Yan. Dapat, huwag itsupera nyo sila, mahalin ninyo ang Pilipinas. And then, sa pagpili ng isang makisig na politician, hindi po sa itsura, hindi po sa estado ng buhay, hindi po sa kesyo asawa nito, asawa ni ganyan. No! Wag. Tignan nyo ho yung capability niya. Tignan nyo kung may magagawa ba siya sa tatakbuhan niya na posisyon. Ganun lang kasimple yon. Oh. Eto na lang din, Kenny. Para matapos na yung tinatawag natin na problema itong mga kaibigan mo, tanungin mo sila kung may naitulong ba yung mga politicians o yung politician na sinuportahan nila or sinusuportahan nila sa kanila. Madali lang naman magsabi na, oh, si ganyan, si ganyan. Pero ang pinakamahirap kasi na part dito sa pagdating sa politics is that baka mapahiya ka lang eh sa sarili mo. So I salute you, Kenny. Wala kang dapat sabihin, i-explain, or panindigan sa sarili mo, sa mga kaibigan mo, kung bakit wala kang sinusuportahan dahil mahal mo naman ang Pilipinas. It is because magsabi ka ng ganyan, magsabi ka ng ganto, may masasabi at masasabi pa rin ng mga yan. Siyempre, pag sinabi mo, wala akong politician. Basta, mahal ko lang ang Pilipinas at si Inang Bayan ang tanging susuportahan ko rito. Although, pero syempre, boboto ka pa rin. Oh, di ba? Pero sana sa pagboto mo, alamin mo at siguraduhin mo na yung tamang politiko ang maisulat mo mismo sa balota mo. Ha? Ayun lang. And, gaya ng nabanggit mo nga, mahal mo ang Pilipinas, huwag mong hayaan, okay, na mapasakamay ang Inang Bayan sa mga hawsyaw ng mga politicians. Sa mga tingin mo, wala naman silang magagawang mabuti para sa bansa. And regards dito sa mga friends mo, wala. Kiber na lang ang mga yan. Kemerot lang nila yon. <laughs> Hayaan mo silang magawa. Okay, hayaan mo sila. Kahit ipangalandakan pa nila sa buong mundo kung sino yung gusto nila, kung maging panatiko man yan, or whatsoever, hayaan mo na. Ibigay mo na yun sa kanila, karapatan nila yon. Okay? And at the end of the day, nasa iyo pa rin din naman ang huling halakhak. Oh, bakit kamo? Kasi nga, yung loyalty mo ay nasa bansa natin at wala doon mismo sa mga politicians. No, ulitin ko, wala kang dapat sabihin, i-explain, or panindigan dito sa mga kaibigan mo. Hayaan mo na sila. Okay, kung may marinig ka man about sa politics sa kanila, deadmahin mo na lang. Hindi naman nakakabawas ng pagkatao yan eh. Oh, hindi naman nakakabawas ng dignidad yan eh. Ang nakakabawas sa dignidad eh yung akala mo na yung iboboto mo eh magaling, yung pala, Nganga. <laughs> At yon ang nakakabawas din ng prinsipyo sa buhay. Sa susunod na eleksyon, ganun na naman yung gagawin mo kung sakasakali lang, okay, na bumoto ka or mag-endorse ka ng mga, alam mo na, ng mga politicians na wala namang kaalam-alam kung ano yung tinakbuhan nila.
Ay, abaw!
Kamot ulo, ika nga. Pero para sa'yo, Kenny, dalawang kamay ko sumasaludo sa'yo. Okay, sa stand mo about sa politics. At least, diba? Tahimik ang buhay mo. <laughs> Hayaan mo na mga kaibigan mo. Mag-rant sila, okay? Ibandila nila, or whatsoever man, kung ano man yung mga gagawin nila sa mga kinakampanya nila, okay lang. Hayaan mo na. Nasa democratic country tayo. <laughs> You can do whatever you like to do as long as, okay, alam mo na tama naman ito at wala kang sinasagasaang tao. Yan! Well, maraming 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 salamat sa inyo na naman pong pakikinig sa kanilang mga radio set at syempre sa mga nanonood po sa atin sa Facebook Live.